Salamat Davao, pauwi na po kami sa pagtanggap namin. Punta kami airport, eh, medyo, ba't gano'n, pag huling araw, bakit laging bitin? Nung marami tayong oras eh, napapagod tayo lagi. Ayun, maraming salamat Davao. Uh, babalik kami siguro, soon. Di pa naman alam pero schedule namin. Bye-bye. Airport kami. Yan. Pag bumalik ako ulit dito, masaulado ko na to.
Saan ba?
Ayan na. Mama. Ayun guys, dito na kami. Ano? Departure Davao. Um, pila tayo. Pasok na kami ni Missus We're here na inside the Davaoairport. Balik na po ulit kami. Tapos na kami magbakasyon. <laughs> Ay, ako lang pala. Tayo, souvenir shop.
Hindi man may yung reference yung meron konti ano. Yung ano,
Ay, pa rin pasalubong. Putik talaga ma'am yung maraming t-shirt nila, no? Yung mga gandang print, no? Puti.
Oo. Ang ganda.
Sa mga print kasi nila, ano na eh.
So, boarding na kami. Pa, dito, dito na kami sa loob para ano, para kami maghintay.
I D. I D.
Apo ni Lola.
Apo ni Lola yan, yung binila natin si Lola Abon.
Lola Abon.
Totoo nga.
Ah, ganun ba yun?
Si Lola Abon yung tunay. Tapos yung mga apo niya, ni Lola Abon. Nagkaroon din ng apo.
Ah.
Yan yun, si apo ni Lola.
Ayun, ah, we're inside na po. Okay, waiting na lang po kami ng oras namin para mag-onboard. Hanapin na namin kung anong lunch namin, anong ano gate namin. So, ayan. Na-hold up ako dito sa loob ni Missus Ang kulit eh. Ayan o, saan na? Worth magkano?
One, one.
One.
One, one, seven.
Ayun sa dulo, sa dulo. Hello guys. Ayun, ah, habang hinihintay po yung scheduled flight namin, Davao to Manila ng one ten ng hapon. Monday, June, ano ngayon?
Ten.
Ha?
June.
June ten. Palibasa hindi ako nagtitingin ng ano, ng date. Ah, recap lang po tayo sa mga naging kaganapan namin dito sa apat na araw namin sa Davao. So, overall, five is the highest, what is the lowest? Rating mo, ma'am?
Mm, four point five.
So, sa akin is four point five din. Bakit may point five na nawawala?
Ah, uh, okay naman ang Davao in general.
Oh, yun na. Oh. Ako, yung nawawalang point five, bitin kasi.
Oo.
Hindi ko na bib-, hindi ko na bibigyan ng dahilan kung bakit bitin.
Bitin.
Basta bitin. Laging bitin naman four point five. Hindi ko siya mabibigyan ng five kasi parang may kulang. Okay? Parang may kulang. Hindi na sina-, sina-, naikot. Baka siguro mga isang buwan, ah, isang buwan ako dito yun. Pag nagsa-, naramdaman ko nagsasawa na ako, yun.
<laughs> Kaso ang dami pa namin hindi napupuntahan kaya malamang mga ilang balik pa kami dito.
Mm. So yun, um, travel wise namin, kasi ang binook na misis before mag-weekend. So Friday, Saturday, tsaka Sunday, tas Monday. So medyo ano, ah, alanganin sa weekend para hindi hassle.
Hmm.
So yun. Ah, budget wise, Natin. Budget to siya, ano, tipid.
Okey ang budget, tipid matipid siya, mura kasi yung mga pagkain.
Oo, tipid.
Tapos hindi nag-o-overprice yung mga kaya okey mag-commute kasi hindi sila nag-o-overprice.
Ano lang, siguro pigil ka lang sa mga pasalubong para masabi mong hindi ka gumastos.
Oo.
So, kasi kami ni misis nung una, first day namin nagbili na kami ng pasalubong. May budget na dun, pero parang nakulangan kami. So, mga ano yun, mga magnet gano'n, pambigay.
Oo, nagdagdag kami kagabi ngayon tsaka ngayon.
Mm, ta's ngayon yung last day na last day namin dito, kasi nga naghanap nga ako mug, nakita ko yung mug, bumili kami ng mug, tapos pasalubong ko sa mga tao ko tsaka sa boss ko. Ayun, so nagdagdag kaya kung tataas na naman yung gastusin niyo kapagka nag-over kayo sa pasalubong. So, advice ko is yung light lang ang ipasalubong niyo, no need naman na ano.
Pero okey pa rin, eh, kasi marami tayong nabiling pasalubong, two thousand pesos.
Hmm, mm.
Oh.
Pero kung tutuusin kung ayaw mo naman na magpasalubong talaga, kung ba kumbaga sa bahay lang, yung bahay niyo lang yung yung pagkain, ah, makakatipid ka talaga.
Oo, nakatipid ka ng mga gano'n. <chuckles> Ah.
Pero kung ba bibigyan mo nga po yung mga kaibigan mo, mga katrabaho mo, ayun, medyo dun talaga tataas. So, ayun, para sila naman, para 'pag nag-travel naman sila.
Pe ano advice namin sa inyo maghanap kayo ng mga local yung mga locally grown na kainan.
Ayun.
Yun yung mura. Grabe kagabi yung Davao famous restaurant. Hindi namin in-expect yun, sobrang mura niya, nakapag-takeout pa kami.
Hmm.
Sobrang sarap pagkain.
So, kumpleto kami ng tour, meron kaming city tour, tapos meron kaming nature, yung Malagos tsaka yung Samal Island.
Sama
So, may dagat din kami dun, tapos meron kaming palengke, tapos may pagkain. Yung sa palengke ang hinahanap ko po dun yung parang bibili mo yung isda tapos papaluto mo, eh, wala po silang o iihaw, wala po. Ah, tapos yung ano tawag nito? Yung pagkain yung sa Balbacua. Marami pa silang mga ano, hindi kami tumikim ng durian na. Okey na kami dun. So, yun lang, ah, mukhang babalik kami rito sa sa Davao, pero mga next year na siguro. Sa ibang lugar naman, ah, hindi kami magci-city tour kasi okey na kami sa city. So, yung mga kara like ano ba yun, crocodile hunting?
Nasa city yun.
Sa city rin ba yun?
Oo.
O yung mga gano'n, basta yung mga hindi namin napuntahan.
Ibang ruta naman kami next time.
Mm. So, ayun lang, at muli salamat Dabawenyos.
Thank you so much, napaka-warm niyo.
At sa babalik at babalik kami dito. At babaunin namin yung saya namin pabalik ng Zambales, sa Zambales naman. Sa mga taga Davao, kung sakali naman, bisita naman kayo sa Zambales, dagat naman po ang meron kami. Tsaka mga isda din. At mga mangga, ngayon panahon ng mangga, parehas naman sa inyo. So, yun lang po. Salamat, hanggang dito na lang ulit from Team Belleza. Shoutout po sa inyo lahat at salamat sa pagsusubaybay. Ingat po ang lahat. Bye-bye po.